Yan mga kaisan, dito po tayo sa Cavinti, Laguna. Kararating lang natin. At sinamahan ko po yung ating kaibigan po, si Mang Heron. Kapitbahay po natin, ay may lupa po siya din eh. Ay gusto po niyang ibenta. Ayun, baka po may magkakagusto sa inyo. Kulang-kulang 1 hectares po. Nasa kulang 9,000 na square meter po. Ay yan, titingnan po natin mga kaisan at ilalagay din po yung ano, yung muhon. Yan, dito po kami sa mismong ano ng Cavinti, Laguna. Yan, good morning po. Alas 5 po kami umalis dun. Yan, Mahiron, good morning. Yan. Yan, si Mahiron po.
Magandang umaga.
Yan, good morning po. Yan.
Ito po ang kabayan ng Cavinti namin.
<laughs> Ito ba Mahiron ay papunta na tayo, Barangay Cansuso.
Cansuso.
Yan, yan, bibiyahe lang po kami sa Barangay Cansuso. Baka po may magkakaibig sa inyo. Yan, pwede nyong gawing piggery, ano Mahiron?
Mm-hmm.
Yan, gawa ng si Mahiron ay naging Tayabasin na ay.
Ay, hindi na mawiling pumunta din eh, at malayo.
Oo, nalalayuan po. Kumbaga doon na siya napaapunti. Nandun na yung pamilya niya, ay di, kaya ibibinta niya ito. Yan, tama Heron, ating pupuntahan. Kami po yung mga alas 5:30 na umalis sa Tayabas. Mga alas 5:20, ano Mahiron? Are po ang pinakambayan, pupuntahan po natin. Ito po ay ano, wari kay kulang-kulang isang oras at kalahati kami nagbiyahe, mga isang oras simula Tayabas. Malapit din na mayroon.
Lapit din.
Pagkalampas po ng Luciana ay kahangganan po ito ng Quezon ay. Tsaka Laguna. Yan, makalampas na po rin ng bayan. Ari, bayan pa. Yan. Malaki din po pala ang kalsada, no?
Oo. Pasok dito yung mga
Mga kambasera na po.
mga
Oo. Maganda po ang kalsada. Yan mga kaisan, ito na po yung papunta na po doon sa lupa ni Kuya. Ito po ay galing ng mismong bayan. Ari naman po ay Caliraya. Tapos ito po ay pwede kayong yung lupa ni Kuya, pwede po ninyong gawing campsite mga kainsan. Mamaya makikita po ninyo. Yan, ito po ay halos po dito sa mga negosyante po naman ito. Ito pong lugar na ito ay parang yung halos ano po, campsite na. Gusto nyong mga pangnegosyo, yan, sa mga gusto mag-for good dito sa Pilipinas. Tapos yung mga taga Laguna, yan. Yan, lamig na kuya, parang Tagaytay. <laughs> Pagkalamig po.
Lamig nga ang tahinga.
Oo. Yan, diretso na po tayo dun. <coughs> Yan, oh, puro campsite na po sa loob. <coughs> Capital campsite pala. Anika, ayun oh. Welcome to Cavinti, the glamping capital of the Philippines. Ah, ito. Yan, ari po pagpasok.
Eh, barato na pala naman.
Oo. Barangay Cansuso. Puro ano na po dito. Puro campsite.
Anong kalalaking truck na
Oo. Ah, ayan pala Mahiron oh. Yan. Ano po oh, lake na.
Lake na, no? Lake na.
Yan.
Ito mo.
Are po yan oh. Yan, puro campsite po yan. Yan, lake. Yan oh.
Pwede tumili ng ano.
Lumot. Yan oh. Yan po yung kadugsong din po yan ng ano, nung Caliraya. Yan.
Pagka mga may lupa doon, tabi mo.
Swerte ano po.
Oo. Pwede ka maknotin ng pispan dyan. Eh.
Oo. Ganda ng view mga kainsan, na taas. Oo.
Talagang ano, dahil weekend kasi yun.
<coughs> Bagay gusto talaga nilang tahimik eh ano po.
Oo.
Tahimik na lugar. Yan, dini. Cavinti.
Ay, may dagat na pwede mamiwas sa dyan eh.
Oo. Diyan po kami namimiwas ah, pag ano oh.
Oo. Hindi ngayon ano, pag summer, pupunta kayo dyan.
Oo, pag April po.
Aming gusto nga hindi ako makapumunta ako dyan noon.
Yan oh, campsite. Ang maganda rin ari oh.
Bumili ako ng galing sa Pioneer sila, bumili ko.
Pwede rin sa bukid na po.
Oo.
<laughs> Sa amin ano, ganyan ah, ganda.
Kaya ganyan. Akala ko noon una, ganyan ang gagawin sa iyo.
<laughs> Ganyan nga po. Gagawa ng ganyan nga.
Ay, nagkaroon ka naman din, binagyan ng dingding.
Oo.
Pero maganda rin naman may dingding.
Siya nga. Puro campsite eh. Yan pa mahirap, campsite din yan yan oh.
Oo.
Puro campsite po ang kabilaan. Ah, mga kaisan, ganda ng view oh. Yan, doon tayo sigaan sa kabila. Ay, may marami na mga mangka oh.
<laughs> Magpapakain nyo ng ano.
Mga tilapia.
Oo. Bibigay ng pag... May bahay pati dun, oh.
Kababahayan na rin. Ay, ari kampingan pala doon ang daan. Ba, paano pagdaan naman doon?
Ay, bangka.
Hindi, ari mahirap mo yung dulas nini.
Ah, dari ba?
Oo, daan ay oh.
Ay, baka ginawa lang ang daan din.
Kaya nga papunta ron.
Oo. Hindi kaya ng sasakyan baka ari.
Yan oh. Barangay Bukal ang nakakasakop na rin ano po.
Barangay Bukal.
Casa de Lago. Ganun. Kaya mga kaisan, Cansuso School, ari.
Ito na po yung
Ay, Cansuso Elementary School. Yan, dini na po ang daan ni Mahiron. Oh. Dati wala pa rin school na ari, Mahiron.
meron na. Kaya lang hindi walang Yung mga tao.
Ah.
Kaya nga hindi kasi buwan.
Oo. Yan, ari po, nandito na po kami. Ah, magandang umaga po.
Hello po.
<laughs> Yan, ito mga kainsan. May dadaanan po kayong ganto, pero lusot po ang tricycle. Ito oh. Pero po, sinisimintuhan na pa po papunta doon. <clears throat> Yan. Tahimik na tahimik po, bakasyonan. Tapos, simula labas hanggang doon sa may hardware na pinuntahan natin kanina, 30 minutes po. Tapos may kuryente na rin, yan. Tapos ang makakahanggan ninyo, ari. Yan. May mga ano na rin, rest house na oh. Kilala mo Mahiro ng may-ari na rin? <laughs> Ah, sa pinsanin mo po.
Hindi ko kilala pa rin nag-order sa pinsan ito. Yung pinsan ko nang gagawa.
Ah, di yan, yan.
Bahay. Pero may ari ito, hindi ko nga nakikita dito natin.
Ay siguro sa mga ibang mga asawa ay kano. Mga ganun.
Nakabili doon yung sa San Pedro Laguna.
Taga San Pedro Laguna. Yan oh. Ang ganda po oh. Alin Mahiro na pinakanlupa mo?
Ito.
Oh.
Hanggang doon sa tubig, may tubigan yun, labak.
Ay tara na po, ating iikutin Mahiron. Pwede nga gawin campsite pala. Ganda. Yan, dala po ni Mahiron yung kanyang muhon. Simula dito Mahiron.
Yan, yung muhon na yan. Yan.
Alin dito?
Yan, mataas na yun, oh.
Ari may bakod na ari.
Gawa ari nagbabakod.
Ah.
Ay lumampas.
Ah, lumampas.
Oo.
Alin dito Mahiron? Ari po.
Yan, muhon na yan. Yan. Yan, dahil lalagyan namin ng muhon yan. Dahil tumama sa sukat.
Ah, ari ang iyo, ari.
Oo, yan. Paparon.
Ah, papaganon.
Oo, pababa.
Yan, ari daw po ang muhon. Papagayon.
Tapos ari na, boundary, ari.
Lusot po ang sasakyan.
Kaya nga lang.
Ah, alin ang boundary? Ito po mismo.
Oo, ito.
Mayroon.
Oo.
Ah, ayan. Ito na po itong lupang ito. Kulang-kulang 1 hectare po. Malamig pala Mahiron, parang Baguio City rin ano. Ari Mahiron.
Oh, yan.
Ay, ang ganda naman pala. Oh, yan, mga kaisang kaparangan po. Pwede nga pong campsite. Yan. Pwede rin po inyong gawing investment. Are, tsaka hanggang saan Mahiron?
Ay, yan.
Ah, ayan, kasama yan.
Oo.
Ah.
Ano sa pagkabago? Ito natin. Bumagsak na yung aking bahay eh.
Ha?
Bumagsak na.
Ang alin?
Yung aking kubo.
Ah, dating kubo mo po.
Kubo nung nag-halaman dito.
Ah. Ay, kababahayan na rin po yung puro bakasyonan po. Ano mayroon?
Oo.
Puro bakasyonan pala ito. Dati ba itong halamanan?
Oo.
Ah. Dati pong halamanan. May kalabaw pa Mahiron. Ang kagandahan din eh, ay lusot ang ano-ano. Lusot ba ang kuryente? Hanggang saan Mahiron? Ay, yung bakod na yun.
Oo.
Kalimitin ng mga artista ang may-ari dito. Iikutin ko lang ang mahiron. Pinagtatalian pala ng kalabaw, ano? Oo. Parang po, ay hindi na daw po ito naaasikaso ni Mang Hiron. Are, para po makita ninyo. Kung sino pong nakakaibig. Ang presyo po nito ay 1.8 million. Kulang-kulang 1 hectare. 9,000 square meter po. Pag po bibili naman ninyo, 1.8 hectares ay di ano. Kuha ng hinati daw po niyan nila ay 4 na milyon. Pero yung kanya laang po, 1 point, interviewin natin. Yung kanya ay 9,000 square meter. Kulang-kulang 1 hectares ay di ano. Gawa ng ang 1 hectares po ay 10,000 square meter ay. Pero pag baka ito ay tinamaan ng gitna sa daan eh ano.
Napadaan nga nung una ito eh, sa ng may daan ito nung una eh.
Ah.
Talagang may daan na ito eh. Inabot ko na itong may daan dito.
Di pero pag naman yung bibili ay di pwede siguro bigyan ng daan sa ganun ano po.
Siguro may po pwede.
Oh, mapag-usapan po naman po.
Lalim dyan.
Para po mabuo yung kanyang luti. Adi malawak-lawak lang maibigay at tagilid ay.
Ayun. Pero pag ito yung pagbubuldusirin, mapapantay hanggang diyan. Ano? Mataas ito eh, kamo.
Hindi, pag gagawin bakasyonan na yan na po. Ari po kabila, nabili na po. Ang gandang bakasyonan. Yan. Kami po yung maya-maya ay pauwi na lang uli ng Tayabas. Paliliparan ko po rin ng drone. Hindi naman po dumabagat ni Mahiron yung ano. Madalang nga po pumunta dito ay. Yung pinakang may-ari po na rin at gusto niyang ibenta ay dito. Yan, ito po hanggang dun. Bababa po kami. Yan. Maganda. Ay di yung kanya nga laang po. Ay di ano, tinamaan po ng ano, ng kalsada. Pwede po naman siguro idaan ninyo dito o babay tabi sa hangganan. Ayan oh. At yun laang naman ah, pantay din naman ah. Ililiko na laang po ninyo dito yung ano, pinakandaan. Ayan oh. Tinamaan po siya ng ano eh. Road. Kuryente naman eh, walang problema. Yan, dito na lang po nyo ililiko ang daan, papagayon. Maganda Mahiron. Maganda rin iyong are. Hindi na po kayo maghahawan. Oh. Kayo na lang po ang magtatanim. Yan, tayuan po ninyo ng kubo sa ganari. Oh, gitna. Kasi ikita mo naman po yun yan. Kabundukan, kabundukan po. Mataas po ang tayo. Magandang umaga po.
Uy, yan.
Tutukanan mo ulit sa kakanapa rito.
Ay, yun ang panahon ng ano ay.
Ayan ninyo. Ay, tungko.
Ha?
Tungko yan.
Gisahan po.
Ba, ay kulang na isa.
Ay, bahala na isa.
Puno po ba nandito?
Parang rin.
Kumbaga sumaka na po yung mga engineer din eh. Ah, kulang lang sa muhon.
Oo, dito. Pinuhod sa muna ang daan. Dala nila eh.
Kinulang daw po sa muhon yung mga engineer.
Ang nila yung aanin.
<clears throat> Ah, ito ang pinakahanggahan.
Oo.
Ah, di madali po palang hanapin at mayroon palang barbed wire.
Ayo, ang gahan yan.
Ah, yan ditang iyan.
Oo, paparon. Bagay ito, inabot ng sukat na paparon eh.
Ari po mismo.
Itong hati. Para sa may hiduhat ba?
Yung bukal kasama sa iyo, Mahiron. May sarili din po itong bukal. Magkano nga ang presyo, Mahiron?
Mali nito.
Oo.
Kaya ang presyo nitong kalahati nito, 1.8 niya.
1.8 million. Oh, yan. Mga kaisan, 9,000, kulang-kulang isang ektarya po. Ah, 9,000 square meter. Yan, ari po.
90.
Pati ari yung burol na ari. Hanggang diyan po, kasama po yan.
Hindi, kung ba yung kabuuan, hindi na.
Oh, hindi na po. Doon yun lang sa pinakang iyo po.
Ano? Dito. Dito lang sana.
Ah, ito po. Ari kasama, Mahiron, ari.
Yan, konting yan.
Ah, pa rin eh. Yan, ito po. At saka ari.
Yung barko sa may kantuhan ng ari yan, ay duhat ay.
Ah, ari, kasama din po ari.
Oh, kasama yung konting yung madilim.
Yan, kasama po ari, masukal na ari.
Sabi,
Kalimite may nilain pa lang may ari na rin. Ano po? Yan, lulusong po kami. Ito, kasama po ito. Yan. Kailan po ba ito sinukat?
wala na.
Nung nakaraang buwan?
Marso.
Ah, Marso sinukat. Ang gaganda ng hardin. Oh. Ibig sabihin, ibahay din ito, pinagbahayan din dati. Ito po.
May bagay yan. Eh. Pinagahan naman dito, dito nakatira.
Ah, may kubo nga. Oh. May puno pa ng duhat. Kasama po rin duhat, Mahiron.
Nawala yung aking dito ano.
Ha?
Bali yan ang
Ayun ito. Yan, Mahiron. Ibang tuod.
oo.
Hindi ba rin may tagang ari?
Ay, tinagpas nga. Oh.
Yan.
Ari, ano, ari.
Ako makipalatandaan mo.
Oo, paparon. Oh, paparon.
Ay, saan po ang muhon din eh?
Dito na.
Yan, ito po. Ari, papaganon, tinagpas pala, ano po.
Di ba tayo may daan, may ginawa na, no?
Oh.
Yan, tumbok doon. Hindi ko nga nahahawanan na rin. Bahala na yung gano'n, sila na Tapos saka ari, papunta sa tubigan.
Yung bibili. Ah, kasama rin po ari iyo.
Hindi ka. Ari ang akin, hindi yan, kalahati, kalahati, kalahati.
Ah, ari. Oh, ay maganda pala ang pwesto. Mas maganda ang pwesto na rin iyo. May kasama pala yan, Mahiron.
Sabi ari, labak.
Ah, yan, pwede rin po kayo maghalaman. Ito daw po ay halaman ng dati. Tapos ito po ay may palayan. Ay, pero hindi natin, bakante na ano.
Ari ang akin yung bakante.
Napabayaan na po. Ari, Mahiron ay kasama din ari.
Oh, may di, yun na nga yung muhon doon.
Hanggang doon, paparaon.
Oo, sa may kanton naman, lampas pa doon, sa may tawid ng ano doon.
Ay, lahat pala halos, ano pala yung iyo, kumbaga Halos
Medyo hawang.
hawan po ano. Ay, ang ganda.
Yung muhon na yung mataas. Yun ang ginawa na naming muhon at umabot sa sukat ay. Yung muhon yung bambakod doon na simento.
Tapos ay kasama din na rin palayang ari.
Hati din. Yung pinakang hatian ngayon, di ba't may nakagaling lupa ano? Yung sa may lumipad na ibon.
Doon.
Doon dumaan.
Ay, tara daw po mahiron. Para makita nila. Yan, ari po. Hanggang yung pagliko doon sa parang hanggang dyan. Kasama po ito lahat. Tsaka doon, hanggang doon. Aring kabila naman din eh.
Bundok, oo.
Ah, pwede nga gawin nilang campsite ari. At tahimik at tahimik pala dito ano.
Yan.
Napabayaan na. Alin di yan? Ah.
Sabi ko.
Sayang ano, napabayaan na.
Kaya na, nung una lahat dito ay kate. Dito lang mayroon tubig.
Kumbaga lahat ay nagkakati.
Lahat ay kate, walang nadaloy, pero ito may tubig talaga.
Ari po dating bukal.
Yan.
Eh, sayang ano.
Sabi ko.
Tabi po. Hindi na nila naasikaso ano.
Hindi.
Ari po di ba dating bukal oh. Sayang.
Pinabayaan na ano tagal.
Yan. Alko, pakalalim pala mahiron.
Ay, malalim yan.
Malalim po ba ito?
Malalim yan.
Yan, palayan po.
Malalim yan. Hindi halos hanggang dito.
Ah. Ari santol kasama.
Ayan ang pagitan.
Ah, ito po.
Dito, oh, yan.
Itong pinakang ganari.
Taas yun, pataas. Hindi kung bakit tayo tatawid lang din. Ah, doon yung isang muna, doon sa may kahoy na rin. Yung maliliit. Tapos ang katugon naman nung ano, dias, tubigang ari, ang kalahati. Taas na din eh.
Paparoon.
Pero yung kabuuan doon sa kantong yun, doon, naro sa kantong yun ng
Tara daw po mahiron. Diyan tinadaan. Kaya kaya.
ano.
Kung ari malapit-lapit sa amin, hindi kahit mga tatlong bigay ko sa iyo. Malayo ang <laughs> mahiron.
Kahit ba malayo ang tunay, eh, tirahin mo na. Para naman mapakinabangan ko na siya.
<laughs> Ay, <laughs> apakalayo isang punta po.
Eh,
Pero kung malapit-lapit mahiron, eh, maganda ari.
tayo naman ay ito, walang 5 oras ah.
Ang laki ng tubig ano mahiron. San, galing ano, bundok.
Ngayon nga malaki ang tubig. Oo, saan dyan?
Pwede nilang gawin palisdaan pala, ano?
Pwede.
Ari, gagawin nilang palisdaan.
Oo. Gandahan at baka mabus ko.
Oh. Kumbaga ang tubig nila sa palisdaan, ano?
Oo, dito yung mapantat pa nung una, inabot-abot ko.
Pantat.
Oo, wala ngayon kung meron pa.
Pero pag summer naman, hindi nawawala yung tubig, hiron doon.
Naliit lang siya pero hindi nawawala.
Oh. Ah, dito ang hangganan, mahiron dito.
Oo, pa rin.
Hindi ba yung tusok na yun? Tiyan mo yun. Oh.
Alin, ipasak yun.
Ari.
Dito sa lugar na ito.
Ah, ari ang pinakang
Parang ito yung kabila na.
oo.
Pero yung ang kasama na rin kabaa, kaya hanggang doon sa may batinong yun. Kita mo yung batinong kahoy na yun.
Ah, malawak din ano.
Nakahilig.
Oo.
Yun ang kalahati.
Mm.
Malapad din. Ito naman malapad.
Malapad din. Ari ang pinakang iyo, diretso pa paroon.
Oo, sa may doon, yung prutas doon.
Tapos ay oo.
Yung duhat yun.
Kaya po binagbibili na ni Maheron ay
Wala eh, lipas na.
kumbaga may edad na rin po. Tapos pag gusto ng kumbaga mapakinabangan ano po. Yung pera po.
Ay, ano.
Tapos ay ano po yung sabi nga ni Maheron ay yung ano po nila ay ano. Kumbaga sa Tayabas na po sila naninirahan mag-asawa. Tsaka po anak.
Oo.
Yan, bali ito po pinagbibili papunta doon. Tapos may sariling bukal, kayo na lang po ang mag-ayos ng bukal. Mayroon, ilalagay ko sa huli ng video yung number mo ha. Sa mga kahangga naman, mababait naman ano.
Ay, mga pinsan.
At halos kamag-anak po ni Maheron na nakatira dito.
Mga kamag-anak. Kamag-anak ko mga kaibigan.
Pinsanin po niya. Kumbaga ito dati Maheron ay halamanan din ano, lawak na parang.
Oo, ito yung ano, hinahalaman daw nung una ito. Labanos lahat.
Puro labanusan.
Oo.
Yan, kayo na lang po ang magtubigan niyan. Mm. Wari kayo mahito pa Maheron eh. Oh. May mga natikbo po eh. Ah, katatanim lang po na rin, kahangga mo nga rin.
Ito ay halos kasabay din sa atin.
Kasabayan din.
Oo. Kaya naman tsura ng putik.
Ah, may mga tanim din talong ano.
Ito ang tsura.
Siya nga.
Hindi gaya ng talong mo talaga ng talong ha.
Nainaman din po ng ulan ari. Pero maganda rin po ang kamuti. Oh.
Yan, halos ano po. Halos bakasyonan po ang mga kahangga ni Kuya. Yan. Wala po namang problema. Kausapin niyo na lang po si Kuya. Tinulungan ko lang po at kapitbahay ko. Kaibigan po pati. Gusto lang po niya mabenta na. Ganda pa ng kahoy ay. Oh. Mayroon, pwede pa ito eh. Walang tao, Mahiron. Yan, kahangga po. Kukunin po yung numero at iaalok na rin. Walang tao, Mahiron. Baka yun ay mga, alam ko yung ganun ay kontrata ay. Pag sale site ang itatayo. Pwede mo ipatayo din ni Mahiron sa iyo.
Hindi ko nga <laughs> mabagat ba?
Tayo manghihinaw. Adi ang mga pwede nilang gawing gate pala ay ari. Mahiron, doon na, doon.
Sa may poste.
Doon ang magiging gate po ninyo. Ari po ang papakita ko po yung dadaanan. Tara, Mahiron. Yan, oh, lakad. Yan, ari po. Lusot naman po. Ay, di kaya lang, ay ganari. Ah. Lusot po ah. Maiksi naman po, ari. Maiksi po. Kami po pauwi na uli ng Tayabas. Ah, sa iyo po ba yung kalabaw po dun? Ha? Kalabaw po.
Ah, hindi ba sa iyo kalabaw doon?
Baka kay iyo kayo. Dumaan kayo kay
Kaya ba kuya, eh, mainitin? Ah, Lala ko ah.
Wala. Galing ako doon eh.
Lala ko, ang agap mo din ano?
Ay, alas 5 nga kami umalis. May 5:30.
Ah, nakaban ba?
Hindi, tricycle din. Nandun sa Pawing yung kasama ko.
Ah, sa bungad.
Doon sa dulo-dulo sa Pawing. Doon sa
Oo nga. Kakambas. Ay, ayos nga eh.
Tiningnan lang.
Ayos nga yan.
Ay, naman din ay walang bayad.
Ay, ayos lang po ah.
Ay, ako sisingilin na rin.
Ah, wala po.
Ako po, inabala mo.
Ta, papare na po. Tatay, kuya. Ah, salamat po. Mga kainsan, pwede nyo na pong tawagan si Mangheron. Ayan. 09817324617. Yan, ulitin ko po. 09817324617. Yan, sa mga mag-i-inquire po. Yun na may kumpleto ko yung mga pamiwisan. Yan. Kumbaga naibuwis na po ni Kuya.
Naibuwis na ito.